After nga namin kumain, naglakad na ulit kami. Isang beses nga lang kaming sumakay ng bus kasi medyo mahal ang pamasahe.
Mi.
Kaya nilalakad na lang namin kahit na ang dami-daming bitbit ng mga kasama ko.
Ke.
At nandito na nga kami sa 2nd Street. Isa to sa kilalang thrift store dito sa Japan. Mga second hand na mga branded ang mga tinda nila dito.
Pan. To.
Napakaswerte nga ng pagpunta namin dahil may mga nakasale sila na 100 yen lang.
Lang.
37 pesos lang siya kapag converted sa peso. So kitang-kita nyo naman kung sino yung mga maraming nabili.
So.
Habang ako dito, pa-chill-chill lang na naglalakad. Nandito na nga kami sa fourth destination namin, which is Don Quijote.
Min.
Isa to sa kilalang bilihan ng mga murang chocolate dito sa Japan.
Pan.
Aside from that, meron din sila mga imported na mga tinda.
Da.
Limited nga lang yung mga products na ini-import nila, pero kasama doon ang product na galing sa Pilipinas. At yun lang talaga yung sadya namin kung bakit kami dumaan dito. Yung mga product na galing ng Pinas, kapag dating dito times 5 na ang presyo.
To.
May uploaded video ko nun yung mga price. Kung gusto nyo makita, nandito lang yun sa FB page ko. Hindi ko na masyadong pinahaba yung video.
Yo.
After mamili ng mga kasama ko, so ayan, lumabas na nga kami at maglalakad na papunta sa Beppu Station. Wala na nga kaming nadadaanan na bus station or busute. Hindi na rin kami nagtaxi kasi mahal ang rate. Kaya no choice kundi maglakad kahit nahirap na hirap na yung mga kasama ko na magbitbit ng mga dalahin nila.
La.
Dumaan nga lang kami saglit dito sa ATM machine. Nagkaubos ng lahi kaya naman kailangan ng backup.
Nice.
Mga 1,000 kilometers lang naman yung kailangan namin lakarin.
Napaka-OA.
No! God, please, no! No!
At dahil hindi pa nga namin matanaw yung Beppu Station, ito na yung natanaw namin. Mag-i-stop over nga muna kami dito sa Yumi. Isa din to sa mga mall nila dito sa Japan.
Mi.
Sulit na sulit talaga yung rest day namin sa paglalakad. Bakit wala nang poise maglakad ang mga beshi ko?
Kad.
A few moments later.
At nakapasok na nga kami dito. Hindi ko lang din sure kung may mga bibilin sila dito, pero ako parang wala.
To.
Dahil sa sobrang daming bagahe ng mga beshi ko, ayan, kumuha na nga sila ng push cart. Kita niyo naman yung dala ko, 1/4 lang sa mga dala nila. Medyo maaga pa kasi kaya naman nag-ikot-ikot muna dito. At ewan ko ba naman sa nilawak-lawak ng lugar na to, nakita pa nga kami ng katrabaho namin.
To. To.
Isinabit ko na nga din dito yung dala-dala ko para naman hindi nakakangawit.
Week.
Weekend nga pala ngayon kaya medyo madaming tao. Hindi na din sila ganun kahigpit sa mga mask.
O.
Choice mo na lang kung magmamask ka or hindi.
Up.
After nga namin mag-ikot-ikot, lumabas na nga kami. Kasi kailangan pa namin lakarin papuntang train station. Medyo mabilis na nga dumilim dito kasi magbabago na naman yung season.
Station.
From Natsu to Aki, or from summer to fall, or autumn.
From Ki. Or kaya
Kaya mabilis na din dumilim kahit nang aga pa. At medyo malamig na din yung hangin.
Bruh, look at this dude.
Meron nga ditong pasaway na kahit nakastop pa, tumatawid na. Kapag ganyan na may mga pasaway, alam na agad na mga Hapon na ibang lahi yan. Kapag hindi mga disiplinado. Ito palang Beppu, kilala siya sa mga onsen or mga hot spring.
or
Mahihilig yung mga Hapon dyan. Mahilig silang mag-onsen. Kapag pumasok ka doon, naked body lahat ng mga taong pumapasok doon.
naked.
Pero Separate naman yung pangbabae at panglalaki.
Pero Lalaki.
Inaaya kami ng mga babaeng katrabaho namin na Hapon na mag-onsen. Pero feeling ko hindi ko siya kaya kasi nga naked ka dapat kapag pumasok ka doon.
Pero
Kaya sa tingin ko yun yung hindi ko matatry dito sa Japan.
doon. Pan.
Mabalik nga tayo dito sa paglalakad namin. Medyo nakakatanaw na kami ng kaliwanagan.
After
After a long, long walk, nandito na nga kami. Ang ganda-ganda din ng lugar kahit sa gabi. May mga foreigners din kahit na walang masyadong ganap dito bukod sa mga onsen.
may
Wala pa ngang 6 p.m.
wala
so ganito nakadilim dito.
to.
Kabaliktaran naman kapag summer, sobrang liwanag pa kahit na mag-aalas 8 na ng gabi.
2 hours later.
Finally, we arrived here in Beppu Station. Bibili na nga ulit tayo ng ticket.
Bibili
6:07 nga ang dating ng tren, mabuti na lang at inabutan namin. May 2 minutes na allowance pa kami. Itong tren na dadaan na to, galing pa siya ng Oita.
ta.
Ganitong oras din ang rush hours nila dito.
To.
Possible na maraming pasahero kasi oras din ng uwian.
After
After 2 minutes, padating na nga yung tren.
I-secure mo na upuan. Ay, shoota. Ay, wala. Parang maraming bababa dito.
Tulad nga ng sabi ko kanina sa unang video, madaming commuters at for sure, standing ovation ulit tayo.
yo.
Pero no worries naman kasi for sure, makakaupo din naman tayo.
Pero
Kasi pinaka last station naman tayo bababa, so meaning mauubos talaga yung mga pasahero.
pero
Speaking of last station, finally nandito na tayo sa Nakatsu.
ex
Exactly 7:20 p.m. tayong dumating dito. At dahil nga gabi na, wala na tayong bus na masasakyan.
to
Hindi rin kami nagbike kanina papunta dito.
yan dito.
So meaning, magta-taxi kami pa uwi. Kasasakay pa nga lang namin, tinan nyo na yung metro, guys. Para akong aatakihin sa puso.